So mga kaibigan, narito na po yung ating binta <laughs> for today, dear friends. Ayan, nakita nyo naman, no? Ganito po karami ang ating binta dahil sa isang produkto, dear friends, na pinakamabinta, pinaka fastmoving talaga. Kaya kaibigan, kung gusto mong lumaki yung benta mo at kikita ka talaga ng malaki, kailangan magtinda ka rin ng produktong ipapakita ko. So mga kaibigan, ipapakita ko lang sa inyo. Tingnan nyo, no? Kahit magmahal pa si Red Horse, tingnan nyo, bumili pa rin yung aming kapitbahay. Hello! Ah! <laughs> Kahit nagmahal pa kaibigan, one hundred twenty-five na pala, no, ang benta ni Ate J B. Kahapon, one hundred fifteen. Tingnan nyo. Ngayon, one hundred twenty-five.
Kaya nagbuwad na po kay buwad.
ten pesos po bawat bottle ang itinaas ng beer. Pero bumibili pa rin yung ating mga kapitbahay. Tingnan nyo mga kaibigan, kahit nagmahal na si beer products, may bumibili pa rin. Ayan. <laughs> Kanina pa silang umaga nag-inuman. Oh, di ba?
Sa mo to ginaron kay
Kanina pa ng umaga nag-inuman yung aking mga kapitbahay, their friends. Iwan ko ba, no? <laughs> Hindi sila nagreklamo. Yun, yung isa, sabi lang nila, may nagsabi pala kay Ate J B, uy, bakit nagmahal? Siguro dahil Pasko na. Pero bumili pa rin. <laughs> Meron nga nag, nagsabi kaibigan na sa kabila daw, one forty na daw. Eh, sa akin, one hundred twenty-five lang kasi ten pesos lang ang dinagdag ni Ate J B. O, tingnan nyo. Nakita nyo kahapon, di ba, full stock si Ate J B? Nakita nyo naman kahapon, nag-video ako, nag-vlog. Pero ngayon, dalawang case na ata. Oh, mahigit dalawang cases na ng Red Horse ang naubos ni Ate J B ngayon. Ma hindi ko akalain, kaibigan, <laughs> na bibili pa rin noon yung aking mga kapitbahay kahit mahal na, their friends. Totoo nga sinabi nila, walang problema kahit magmahal ang alak. Walang problema. Okay lang yon. <laughs> Basta, inuman pa rin. Ayan. So, thank you so much, no? Happy lang ako, kaibigan. Hello. Oh, this is my nephew. Ayan, may bibili na naman ng bigas. Hello. Saan nga bugas mo, Jo?
One.
Bugas na ko eh? Ayan. Meron kasing lista dito ng bigas presyo, kaibigan.
Ivory.
Tingnan nyo.
Ivory upat.
Ivory. Apat na kilo. Ayan. So, masaya tayo, kaibigan, no? Ayan, may bumibili ng bigas, may bumibili ng Red Horse. So, masaya talaga tayo.
mura lang ang Red Horse.
Thank you so much, God, sa blessings.
Mahal ang bigas.
Ayan. Yung bigas, kaibigan, nagbaba na pala yung presyo ng bigas. So, one hundred pesos per sako po ang baba ng presyo ng bigas. Kaya nagbaba na rin si Ate J B. At nang magbaba kami ni Francis ng presyo ng aming bigas, lalo pong uh, lumakas ang aming bintahan. Ayan. So, noon kaibigan, sixty pesos ang kilo ng ivory. Ngayon, fifty-eight na lang. Yung ganador po, yung na, yellow na sako, sixty-two yan noon kaibigan, ngayon sixty na lang. At yung aking uh, Jaguar tsaka Bia, yun po, Ay fifty-six na lang, noon fifty-eight. Kaya naman lalong uh, lumakas yung ating bintahan ng bigas. Ito lang kaibigan, ang wala na si Ate J B, bigas na mais. Kami kasi mga Bisaya kumakain ng bigas mais. Pero ngayon wala, wala sa market kaibigan. Meron man, napakamahal ang bigas mais. Kaya wala muna akong bigas mais ngayon. Yun ang humay, tawag sa amin ng rice kaibigan, humay. Yan, so masaya ako kaibigan ha. Ang lakas ng bintahan ng Red Horse ni Ate J B kahit nagmana. So refill al- ag- uh, agad no? Refill na naman tayo kaibigan no? Pag may bumili, refill. Yan, kanina lang kaibigan. Marami kasing uh, nag-inuman. Actually, dalawang grupo.
Straight ram.
Yung isa siguro may birthday at yung isa nanalo sa sabong. Nanalo ng sa, sa sabong yung aking mga kapitbahay. Kaya masaya ako pag manalo sila kasi inuman na naman. Ha?
Five four two.
Yan, five four two daw, five four two.
Mo tinuod ba kato gihatagan ko ato ako patan ako patan.
Ayan. Ay, ay, ang, ang, ang pinag-usapan nila kaibigan, swertres pala.
Kami ako patan.
Akala ko kung ano.
Ambot lang.
<laughs> Marites talaga si Ate J B. Ayan kaibigan, no? Ito yung binta natin kaibigan. Maaga pa lang kaibigan, pero ito na yung binta natin. Thank you so much God.
Two, three, two.
Yan. Sana maubos yung Red Horse natin ngayon. Kaibigan, another customer. Red Horse. O sadong? Ayan, walang mahal-mahal kaibigan, no? <laughs> Sa mga maraming pera, walang mahal-mahal. Pag maraming pera, bili pa rin. Hanap tayo ng uh, mas malamig mga kaibigan para gaganahan yung ating suki. Ayan. Oh, buntag pa ni Dong. Sabi ko, kanina pa tong umaga, hindi pa natapos. Kaya masaya ako. <laughs> Ara daw nga one hundred twenty-five. ten pesos nga pala mga kaibigan, no, ang itinaas ng beer products. one hundred fifteen ito noon. Salamat dong. Yan ngayon one hundred twenty-five na, dear friends. Pero tingnan nyo naman, kahit mag magmahal, bibili, bibili pa rin yung ating suki. Kasi nga, marami silang pera. <laughs> At gusto talaga nila yung uh, Red Horse, no? Yan, so masaya ako kaibigan. Akala ko, kukunti na lang yung uh, bibili, no? Ito yung uh, binta natin kaibigan. Pag mag, magtaas ng presyo ang beer, hindi pala. So masaya ako kaibigan. Buti na lang nakapag-stocks po ako. So, so wala pang, hindi pa nagtaas. Marami nating stocks, tingnan nyo, no? Ayan, so, ayan, so medyo malaki yung kita natin ngayon kasi nakabili tayo, nakapag-stocks tayo bago pa magtaasan sa ating supplier. Ayan. <laughs> Kaya masaya talaga si Ate J B. Ayan mga kaibigan, no? Ilagay na natin sa mga lalagyan, mga cases. Hello. <laughs> Shout out sa mga players. Ang mga cases, no? Sa mga cases pala, sorry po. Nabulo na naman. Sos, basta Bisaya, tana, maghirap magtagalog. Ilagay na natin yung mga bote sa mga cases nila. Yan, so malapit nang gumabi, dear friends. Kanina pa ako sa aking ginagawa, no? Marami kasing nag-inuman, mga kaibigan. Yun, kahit sinabi ko na, ano, tingnan nyo naman, kahit sinabi ko na nagtaas, Nagtaas yung beer natin, pero grabe. Panay balik-balik nila, no? Dalawang tatlong cases na lang pala. Panay balik-balik ng aking mga customers. Pero, meron talaga nagtanong bakit ako nagtaas. Sabi ko, nagtaas na sa supplier. Ito, kaibigan, sixty pesos lang ito kahapon. Hanggang kahapon, sixty pesos. Ngayon, sixty-five na yung maliliit na Red Horse. Pero kita nyo naman, no? <laughs> May bumili pa rin. Yung kahapon ako nagpa-deliver, kaibigan, no? Pero tingnan nyo naman, kahapon tayo nagpa-deliver, pero marami nang wala. Walang laman. Di ba? O, di ba? So, talagang na-prove ko na, kaibigan, na kahit magmahal pa, basta bisyo talaga, bibili pa rin <laughs> yung mga kapitbahay natin. Yan, so si Coca-Cola, hindi pa naman nagtaas, kaibigan. Yun lang talaga mga beer products. Grabe ang pagtaas. fifty pesos po. Bawat case sa suki ko. So, nagtaas ako ng ten pesos. So, ang lumabas, nadagdagan pa yung profit ko. Kasi, isang case po, ang pagtaas, fifty pesos. Di ba? fifty pesos. Pero, nagdagdag ako ng ten pesos kada bote. So, lumalabas, sixty pesos ang itinaas ko. Sa supplier, fifty lang. Nagdagdagan yung uh, kita ko ng ten pesos, di ba? So, okay lang. Bumibili pa na naman yung aking mga kasuki. Tingnan nyo. Ang oras natin ay, uy, malapit na mag alas sais. Kaya konti, konti na lang yung mga players kasi kumakain pa ng hapunan. Papakita ko lang sa inyo mga kaibigan yung aking binta. Ayan. Ayan, ito yung binta ni Ate G B. Ayan, nasaan na yung iba? Ayan, tingnan nyo. Ito yung binta natin mga kaibigan, no? Ang binta ni Ate G B ngayon. Ayan, di ba? Malaki ang ating binta ngayon kasi nga maraming nag-inuman. <laughs> Nakabili pa ako ng P O cards. Yan, so another source of income ni Ate G B. four hundred pesos ang bili ko nito isa. Tapos pag gamitin mo ito, five hundred pesos, di ba? Ay, malaking profit natin. Thank you so much, God. Aside from that, mayroon pa mga utang. Di ba? May mga nangutang kaibigan ngayon, no? September one, may nangutang kay Ate G B. So, meron din naman nagbayad. So, masaya tayo, no? Thank you so much, God, sa blessing. Mga kaibigan, ha? Gabi na, pero hindi pa sila natapos. Tingnan nyo. Kanina pa siya, kaibigan. Umaga pa. Kanina, Tanduay. Ngayon, Red Horse. O, di ba? Kahit nagmahal na, walang mahal-mahal, basta may pera. Di ba? Ang time ngayon, kaibigan, ipapakita ko sa inyo, ha? O, tingnan nyo. Alas siyete na po ng gabi. Ayan, shout out sa mga players natin dito. Ayan, bukas may klase na, kaibigan, no? So, back to school na bukas. So, ngayon ay uh, is seven P M po. Ayan, at yung customer natin, hindi pa tapos mag-inuman sila. Tingnan nyo. Lagyan natin doon ha, para hindi siya mabasag. Ayan. <laughs> Tingnan. Ito yung sinasabi ko, kaibigan. Kahit magmahal pa yan, okay lang. Basta may pera. Okay lang yon. Walang mahal-mahal sa may pera, di ba, Frances?
Sabi ni Francis, tumigil ka nga dyan, mag-refill muna tayo. Oo nga. Pag may mabinta la, wala nang i-refill si Ate J B, naubos na. Pero alam ko hindi pa yun ubos. Yan, yan. Ayan. Ayan, punasan mo, punasan mo. Pinunasan na niya kaibigan sa kamay niya. Kailangan punasan para walang alikabok, di ba? Basta may bibili, anong gawin? Mag-refill agad para may malamig. Di ba? Pati freezer kaibigan, nilagyan namin ng Red Horse, tingnan nyo. Kasi gusto ng iba na malamig na malamig talaga. Yan, ito, it, ito yung isa sa mga dahilan kaya napakamabinta ng aking Red Horse kaibigan kasi malamig talaga. Nasa freezer, o, di ba? Ay, thank you so much, God. Laki na ng benta ko kaibigan. Ito kaibigan, yung iba kinuha ko kasi nga maraming mga bata. Ito yung benta ko kaibigan, o tingnan nyo. <laughs> Kumain kasi kami kanina. Yung aming kainan nandoon sa loob. Eh, walang tao dito. Hindi natin alam, baka may papasok. Kaya kinuha ko kanina, nung kumain kami ng hapunan, kinuha ko yung benta. Narito sa belt bag ni Ate G B. Ayan, again masaya tayo ha. Ang lakas ng benta natin. Thank you so much, God.